Hello everyone! Dito po muli tayo kay na Mark. Yun yung apat na magkakapatid na iniwanan ng magulang. At bibisitahin po natin si Mark. Alamin natin kung kumusta ba yung pag-inom niya ng gamot. At kung may nabago ba sa kanyang pakiramdam. Kung tumigil ba yung sakit ng ulo simula nung nakainom siya ng gamot. So tara po, samahan niyo po ako mga kalingap. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. And huwag po natin kalilimutang suportahan kay valsantomatubang at Edna Vlog Kalingaprab at lahat ng Kalingap Partners. Sama ko po si Erwin TV Official. Ayan, suportahan po natin Erwin TV Official. To? Basta't hindi ka kumakain ng aso, okay yan. Pag hindi ka kumakain ng aso, oo, hindi yan mangangagat.
Ah, yung mga bata pala nakagat, nakain ng aso yun.
Mm.
Niloloko niya naman.
<laughs>
Niloloko mo na naman yung viewers mo.
Uy, totoo yun. Ay, nandito pala siya. Saan ka galing?
Buti pa ako, hinala ko yung...
<laughs> Dito po pala si Mark. Musta ka? Saan ka galing na ambon?
Nandun sa kabila.
Sa lolo mo? Ah, doon. Kumusta naman?
Hindi, masilo po.
Ha?
Nakakilo po.
Nahilo ka pa rin? Ah, hindi na?
Hindi po.
Yung sakit ng ulo mo, kumusta? Nagkalma naman?
Oo.
Ay, maganda pala. Kailangan talaga may gamot, ano? Sa mga kapatid mo.
Ulan!
La, umulan na.
Bahay niyo.
Umulan, umulan, umulan. Oh, madulas sana. Ay, kunti na lang. Kunti na lang sana at madudulas. Dito tayo, dito. Dito ang bahay nila. Wala yung mga kapatid na?
Wala po.
Pumasok?
Oo.
Ikaw lang naiwan. Kumain ka na.
Oo po.
Nakatulog ka naman ng maayos kagabi. Okay naman pala. Ayan, salamat po. At medyo nawala na yung sakit ng ulo mo?
Hindi po.
Ha?
Nawawala-wala po.
Nawawala, wala na. Nag-inom ka na ng gamot mo?
Wala po.
Pang ano lang yun eh, 1 week. Ayan. Nandun naman yung ano, instruction. Sino nagpapainom sa'yo? Ikaw lang?
Tita po.
Ah, si tita mo.
Nandun po yung gamot kay Lola.
Mm.
Ngayon, nakainom ka na.
Hmm.
Lahat sila pumasok. Yung mga kapatid mo.
Yung isa lang po hindi.
Sino?
Yung babae po.
Nandiyan yung kapatid mong babae?
Wala po.
Nasaan?
Ilan sila dito nakatira?
Apat.
Nandiyan ba kaya Lola?
Akin na lola mo?
Ilang taon ka na kuya?
Ito.
18? Kailan yan?
Ito.
Ah, bali nagkabukol ka lang. Anong dahilan ng kabukol ka? Mula sa pagkabata mo na?
Hindi.
Hindi. Nag-ano daw yan, nagtatrabaho dati ng mabibigat.
Ito.
Nagbubuhat ng ano.
Tapos,
Bubuhat ng mabibigat.
hindi ka naman nahulugan ng ano kuya?
Hindi na. May tubo na lang po dyan sa ulo ko po yan.
Ilang taon bago mo na pa-check up yan?
Grabe naman ikaw sa taon.
Kasi baka lumala lang kasi
Hindi ano siya, parang ilang buwan na ba? Ay, mag-iisang taon na nga na hindi na, kasi wala lang silang magulang eh.
Kaya nga lumala lang. Ah, wala din sila magulang.
Wala silang magulang.
Sino nang susupport sa kanila dito?
Lolo niya. Lolo, lola.
Ganyan talaga pag may lola at lolo ka, no? Sila talaga ang sasalo ng responsibilidad ng nanay pag ano.
Yes. Malaki yung ano niya dyan eh. Pero sabi ng doktor, patingin daw ako, lapit ka daw dito ng bukol mo. Sabi ng doktor, baka makukuha pa sa gamot. Ito. May gamot ito eh. May niresita, may binili ako. Hindi naman nag-aanong malaki. Masakit ba?
Hindi ba?
Ay, hindi naman masakit.
Matigas siya.
Malambot.
Malambot po.
Malambot siya.
Hindi kaya may naipit na wire? Eh, wire na ano? Na ugat?
Ugat.
Hindi naman, wala namang parang naramdaman kang
Wag, wag. Tapos yung ulo mo, patingin daw ako. Wala naman na yung bukol. Pigsa lang yan. Oh, wala na, pumutok na.
hindi pa. Huwag mo kasi kaya baka.
Oh. Hindi yan, nagputok na tayo. Konti na lang.
Nag-aaral ka pa, kuya?
Hindi na.
Pagupitan mo kaya yung buhok mo.
Tumigil ka na?
Opo.
Ang bata pa ninyo, ano?
Nag-aaral yung tatlong kapatid niyan.
Ilang taon na yung tatlo mong kapatid, kuya? Ilang taon na yung tatlo mong kapatid?
Ano, grade 10.
Tapos po
May mas matanda pa sa kanya?
Siya ang panganay eh. Kaya sa kanya na ano ang responsibilidad.
Dapat kasi...
Sa kanya naiwan. Nahugas akong pinggan niya.
wala po tubig dyan.
Ay, walang tubig.
Oo.
Bakit? Saan kayo naigib? Magsahod tayo. Para may tubig tayo mamaya. Gamot. Nag-okay yung pakiramdam mo?
Nawala-wala po yung sakit.
Ah, ayan, sige. Ituloy-tuloy lang natin yung gamot mo.
Anong oras uuwi yung mga kapatid mo?
Alas 4 po.
Alas 4.
Malapit na.
Lapit lang. Ah, malinis muna tayo dito sa kanilang ano, kawawa naman. Anong inulam nyo? Kaya alam eh. Uy, wala. Saan kayo kumain, be? Mark?
Doon po sa Lola.
Akin na lula mo, hindi kayo nagluto.
Oo.
Kaya pala ano, ayusin lang natin to. Yung kapatid kasi nitong babae ay ano, bata pa rin. Nasaan ang sabon? Buti na lang may sabon. Ay. Pumasok si Ana, yung lalaki mong kapatid. Nasaan na ang tabo niyo? Hugasan po muna natin dito ang kanilang mga pinggan. Parang isang araw pa itong hugasan nyo ah. Asan si lolo mo pala, Mark?
Kwentuhin mo muna dyan, Erwin. Hugasan ko lang tong kanilang mga pinggan. Nasaan ang tabo? Saan kayo naigib eh? Saan kayo naigib? Ah, may tubig dyan. Meron na tubig dito. Gamitin ko lang. Hoy, nandito pala ikaw eh. Ano ang pangalan mo? Puro kayo M, ano? Si kuya mo ay Mark. Tapos yung isa ay Michael. Hindi ka pumasok. Ha? Ako nakapasok. Anong grade mo na? Saan ka galing? Anong grade? Kaya mo? Tatapusin ko lang to. Saan ka naigib mo? Malayo? Naigib kami. Kaya mo? Sinong naigib? Ikaw? Isa lang.
Hello, Tay. Kumusta, Tay?
Ano po yan?
Sige po, ayusin ko lang to at para makita ko. Yan. Kumusta, Tay? Okay naman nung ano, napacheck up. Ano po?
Hindi ko naman yata naramdaman yung lubang diyatong ulo.
Kaya nga po. Hindi na siya na, ano, nawala naman daw yung sakit.
Kadire-diretso naman sana ang gumaling.
Basta tuloy-tuloy po yung gamot. Okay yan. Yung antibiotic pala, Tay, ano yung nakalagay dun sa ano niya, resita? Once a day lang man, ano?
Well, sabi tapos may isa alas pang alas 12 araw, isa siya, may isa
Ayun yun yung sa ano niya yata yun, sa bukol yata yun.
kabukol.
Sana nga tayo yung ano, sa bukol niya ay makuha pa ng gamot. Nagre-request din po kasi yung ano ng CT scan. Ayan, kailangan daw may pa-CT scan.
Eh, pag magkagaling naman na eh.
Pag hindi daw nakuha po sa gamot ay ipa-CT scan. Pero sana po ay makuha sa gamot para
Ito.
makaya na ng gamot. Kasi maliit pa naman daw po yung bukol niya sa ano. Yung bukol sa kanyang balikat. Bakit kaya yun? Ano tay?
Matagal na yun, simula nung magtrabaho siya, sa pag-araw, ano, takot ng buhangin doon, oh, nagpapasang kasi siya.
Baka nabigatan ano?
Yung naramdaman niya, bigla na lang sumakit daw. Ngayon pag-umpisa na, nadala naman eh, puro sa ano, albularyo, pahilot, tapos yung
Nanigas na yung ano. Baka naman tayo nasubrahan din sa kakapahilot.
baka nga yun ng konti, dahil ang hilot ay wala naman kwan, mabuti ko.
Baka lalong napasama yung kakapahilot. Huwag na lang ipahilot. Kasi minsan ay hindi alam ng manghihilot yung ano ay, baka iiwasan na ugat.
Pabayaan mo na po yan.
Sige lang po, tatapusin ko na.
Ginagawa ko sa mga mo na yan.
Ganyan talaga pag walang nag-uutos sa mga bata. Ang mga bata kasi kailangan talaga may mag-guide.
Ay ito, doon ko pinatutulog yan sa taas, doon ko sa siping ko sa kwarto.
Ito pong apo mo.
Yung isa kong yung may sakit na yun. Saka ko lang kapag papainom ng gamot.
Tama yun, Toy. Mabuti nga po at nandyan kayo.
Ay, kinaawa nga po ako dyan sa mga bata na dahil yung mga magulang ay pagpabaya.
Nasaan ba yung anak mo, tay?
Ay, yung lalaki ang anak ko.
Kaya nga po, saan? May trabaho.
Ay, sabi sa trabaho ay gayon din naman, di hindi magpadala ng palit sa mga bata ito.
Baka wala ring trabaho. Mahirap din baga.
Nasa Maynila na ako, matagal na.
Ah, matagal na po. Wala pang tubig mga kalingap. Hintayin pa natin. Nag-igib pa.
Kaya mo na lang kuya, pangako na ako na lang.
Nag-igib pa si, ano ang pangalan ng babae?
Monica.
Monica. Lahat sila M. Babalawan na lang to. Isang banlaw na lang.
Kung po, ako pa na lang po magpapakwan.
Wala mo.
At,
Ay, ito. Ay, madumi yata.
kaya mo na kuya, madumi.
Madumi. Yan, naigib pa po.
Parang ko na lang kuya, ako na lang magpapakwan.
Isang banlaw na lang yan tayo. Sabihin mo kay Monica.
Yun po.
Ganyan talaga siya nakayuko.
Masakit daw kasi pag...
Pag nasakit na sakit ang ulo.
Ha?
Eh.
Labas mo, umuwi muna kami, ma'am.
Sige po. Ingat kayo.
Sige po, andito naman yung
Ingat. Ingat at putik ha. Baka madulas kayo sana.
Bukas na lang po kayo, mama. Uwi.
Malaba pa ako. Ito. <laughs> Ayan. Ayan, sige Mark, pang 1 week naman yung binili kong gamot mo. Ano, binisita lang kita at inalam ko kung mayroon bang nagbago simula nung uminom ka ng gamot. Ayan, maganda naman pala yung resulta at
Labas ko.
mahina ang katawan niya. Kaya kailangan din niya talaga ng vitamins.
Nakaipis mo sa akin.
Kailangan niya.
Nasabay-sabay ko na magpapainom.
Opo, kailangan niya talaga ng vitamins. Kasi kahit may mga synthetic medicine yan, kung mahina ang immune system, mahihirapan din pong gumaling. Ayan, sige, ipainom mo tayo.
Hmm.
Pero yung kape,
Ay, siya nag-inom.
painom mo sa kanya. Makakaginhawa rin yun sa kanya. Huwag po kayo matakot at herbal man yun. Bigyan kitang pambili ng ulam ha. Yan, may bigas pa man kayo?
Ay, yung binigay po kahapon.
Bigyan mo na. So ito, pambili mo ng ano, ulam. Tsaka kung anong gusto mong bilhin. Ha? Ayan, magpagaling ka. Sanay-sanayin mo nang mag ano, maganon-ganon.
Hindi naman lubang dumadating ang sakit ng ulo mo. Kaya ayos naman.
Wala po.
Oh, wala na.
Makakakwa na.
Tuloy-tuloy yung pag-inom.
Maubos mo yung gamot eh. Malaking chance mawala.
Sabihan, pag naubos yung gamot, bibili ulit tayo kasi parang 1 month yata ang ano eh, ng doktor.
Yung isa po 1 month na eh, matagal naman na yun. Yung isang sa bukol.
Oo, 1 month yung isa yun, sa bukol niya yun eh. Kasi para matanggal daw.
Pampatunaw siguro sa bukol yung pa na yan.
Opo. Pag hindi daw kasi nagbago, sana po magbago. Ano po mga kalingap, ayan, sana magbago. Kasi pag hindi daw po nadadala ng gamot, ay nire-required kami ng CT scan.
CT scan.
So sana po madala pa sa gamot. Yan, matuloy na, tuloy muna kami. Yan.
Sige po. Ako na lang po ipapauwi sa
Salamat. Ano, tuloy-tuloy lang sa pag-inom ng ano, gamot ha.
Tay, kaninong lupa to?
Sa akin po, nakakuan dito.
Sa inyo.
Parang tinas lang po ako rito. Simula mapapunta ko rito.
Si Lolo po. Yan po ang nag-aasikaso.
Yung katagalan po di nagdating dating may-ari.
Nasaan na po yung may-ari?
Eh di umuwi po China at insecure. Simula na isang beses lang kami nagkausap, hindi na nagkuhan. Kaya ako na po nagbabayad ng buwis nito.
Ang pangalan ng lupa, kanino tay?
Doon sa may-ari, Rocky Bayram. Pero ako po ang nagpako na. Sabi nung asesor, pagbayad mo na niya at baka niya hindi na rin makadating ang Intsik.
Chay,
Milyonaryo po ay.
Sige tay.
Kaya sabi ko, maganda-ganda naman.
Yan, uwi na kami, ano, Mark.
Sige po. Sina po.
Salamat. Ano, ingat ka.
Ayun po.
Maulan baga. Pag pupunta ka sa kabila ay mag-ano ka, magsombrero at baka lalo kang magkasakit.
Doon niya nanonood-nood ng TV sa karate.
Kaya nga, kakainip nga naman dito ay. Wala man silang libangan.
Wala.
Sige tay, thank you po.
Sige po.
Alis na po ako. Ayan po mga kalingap, binisita natin si Mark at yun, maganda naman yung response ng kanyang katawan sa gamot at yun, nawawala-wala naman daw po yung sakit ng kanyang ulo. At sana po ay matanggal yung ano, bukol sa kanyang balikat para hindi na kami mag-CT scan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Tay, bye-bye!
Opo. Sige po.
Mark, bye-bye! Yan. Bye-bye po. God bless us all.